Ano gang banas? Sarap maghalo-halo, ano? Abay din sa Pilipinas, iba't ibang klase ang halo-halo. Saka hindi lang yon ang pampalamig. Sa video na to ay ipapakita natin ang mga sikat na pampalamig ng mga Pilipino kapag tag-init. Kaya chill ka lang dyan. Narine ang mga sagot kung ikaw ay pawisan. It's a beautiful day for a food trip. Let's go! Probably the most popular name sa halo-halo din sa Batangas ang June and Anna. At kita nyo naman, may building na sila dati. Kakatuwa dati re. Talagang may pwesto lang sila sa palengke na maliit lang. Ngayon, may napakagandang pwesto na. Kita nyo naman, up and down pa yan. At kita nyo naman yung halo-halo nila, very basic yan. Pero sadyang dinarayo yan. Kita nyo, ganda ng pwesto. Air condition pa. Kita nyo naman, basic na basic ang mga sahog niya, ng mga lahok niya, pero napakapanalo niyan. So meron siyang beans, merong gulaman, merong mais, merong ube, merong kamote, at ang kanilang ipinagmamalaki na saging na maligat. Yan sadya ang nagpapapanalo dyan. At yan, ultimo yellow. Old-fashioned way na kinakaskas. Hindi mo ka namimiss iyan. Tapos may leche flan.
Hi, I'm June Lailo.
Ako po si Anna Lailo.
Way back 1998, nag-start kami sa isang maliit lang tindahan. Kami galing Manila, saktong mahirap ang buhay doon.
Nawalan kami pareho ng trabaho, kaya nag-decide kaming umuwi.
So, nag-decide kami. Sabi ko, bahala na. Tinulungan kami ng aming tiyuhin. Eh, pinagpagawa kami ng maliit na pwesto. Nagtinda-tinda kami ng pansit, spaghetti. Noong time na nag-start kami doon, marang magsa-summer yata. Sabi ko, subukan natin ang halo-halo. Baka kikita tayo.
Oo, baka kikita.
So, sabi ng tiyuhin ko, eh, pagsikapan nyo, galingan nyo, baka yan na magiging daan sa pag-angat ng pag-asenso.
Pag-asenso.
So, sa awa ng Diyos, eh, biniyayaan kami ng magandang hanap buhay.
Ay, ang pinakamaganda ay sa pag-aaral ng dalawang bata.
Yan. Nakapag-aral yung mga anak ko.
Napatapos namin sila dahil sa halo-halo.
Yan. <laughs> Yan.
Biyaya ni Lord.
Biyaya, biyaya.
Thank you, Lord.
Ay na ang trending At sadya naman legendary na din sa Padre Garcia, ang June and Anna Halo Halo. Very basic pero talagang binabalik-balikan. Kung makikita niyo yung pwesto nila sa palengke, ay sadya namang walang tigil ang dating ng mga tao. Kaya naman sila ay pumwesto na ng garne. Biruin mo nakapagpatayo sila ng garneng building. Talagang testament yan sa power ng June and Anna Halo Halo. First bite. Thank you, Lord. Yung halo halo of your childhood, yung pinupuntahan mo sa kanto-kanto, kinaskas na yelo, may gatas, may asukal. Pero ito, made more special syempre. Hahaluin na natin para talagang yung saging na maligat ay atin na makuha. So yung saging na maligat, may dalang tamis na yan. Ang maligat sa Batangas, yung parang ano, parang chewy. Parang ganon. Yung may konting kunat pag ano mo, pag kagat-kagat mo. Yan, meron na. Alright. Kahit yung saging na maligat lang eh. Tapos hahaluin mo na ng ayos. Yan. Kumbaga, kung ano lang yung mga ano, yung mga essentials sa halo halo. Kasi syempre masarap din naman yung mga talagang halo halo na overloaded na ang daming kung ano-ano sangkap. Pero every now and then, hahanapin mo yung halo halo of your childhood. At para sa mga taga Padre Garcia, ari iyon. Yan, no? Pati yung leche flan nila, masarap eh. And for 65 pesos laang. Sulit na sulit ka na. Tapos marami dito, lalo na doon sa pwesto nila sa palengke, madami mga take-out. Tipo siguro pag nasa bahay napapaibig, tara halo halo, papabili na laang. Tapos dinarayo na rin to. Lalo ngayong summer, yung mga pupunta ng Laiya, daan kayo dito para maghalo-halo. Solid stop. Ating mga pampalamig. Ngayon tag-init. See you sa next one. Para sa next stop ng ating mga pampalamig ngayong tag-init, narin tayo sa Sheila's. At tayo ay magda-dragon fruit salad. Iba't iba yung mga pampalamig nila. Yan, may dragon fruit juice, may organic juice. Pero din tayo sa dragon fruit salad. Hindi ka naman mapapaibig dyan. Pag mainit, mabanas. So merong 50, may 70. Yan, grabe oh. Pakwan dilaw, pakwan pula, melon, dragon fruit, saka honeydew yan. So kompletong kompleto yan. Isang 70 pesos.
Yun oh. Meron pa pala niyan. Nice. Ayan, so ngayon, alas 3 ng hapon. So medyo mainit, medyo mabanas. Nandini tayo sa Quiapo at binalikan natin na re. Dragon fruit salad. Look at that. Haluin natin para makuha natin yung mga ano, mga prutas-prutas yan. Halo-halo na mga prutas din eh. Yun oh. First bite. Thank you, Lord. Wow, yung merong shaved ice. Tapos yung mga prutas mismo, frozen na rin. So talagang pag kinakagat mo, talagang very refreshing. Para kang kumakagat ng ano, ng ice cream. Tapos matamis, very addicting. Kasi bukod sa refreshing na yung pinaka yellow mismo, yung fruits eh. Yung mga ginamit na fruits niya, yung mga na-associate natin pag summer sa mga beach tulad ng melon, watermelon, honeydew, yung talagang mga refreshing na fruits. So dagdag refreshment yung drink na to. Pag narinig kayo sa Quiapo, nag-food trip kayo, at medyo binabanas na, panalo to. At maraming fruits ah. Yun nga lang, dahil puro frozen na yung mga fruits, di mo na talaga alam kung ano yung inunguya mo. Pero bawat nguya mo, refreshing naman. Tapos may dragon fruit pa. Kaya panalo-panalo. At syempre, isa sa mga pinaka-iconic na pampalamig, tag-init man o hindi, ang 30 Ice Cream, Pinoy Sorbetes. Boss, ano mga flavors?
Cookies and cream, avocado cheese.
Wow! Cookies and cream, avocado, and cheese ba?
Yeah, avocado and cheese.
Parang quality ang ano nyo, sorbetes nyo ah.
Opo, talagang
Ako'y lumaki ng ano laang, ube at cheese. So 50 pesos yung gayang malaki. Tapos, pinamix ko na ang flavors. Level up na ang sorbetes din sa Pilipinas. May cookies and cream na. May avocado pa. Siyempre, cheese. Classic yan. Ayan, kakatapos lang natin magpares din kay Diwata Pares Overload. Kabanas na, nagpares pa, tapos nagbuto-buto pa na nilaga, di rin natagak-taka ng pawis. Buti na lang sa labas ng pwesto ni Diwata, merong sorbetes. At yan ang mga flavors. Yan. So ito magkasama na cheese, saka cookies and cream. First bite. Thank you, Lord. Yung cheese. Classic na classic yung cheese. Tapos medyo na-overpower niya yung ano, yung cookies and cream. Try natin ng hiwalay. Yung cookies and cream, mas gusto ko yung cheese. Tapos are, may avocado. Kainin natin ng hiwalay yung avocado.
Lasa mo naman yung avocado. Pero growing up, na kumakain ng dirty ice cream, sorbetes, cheese all the way. Lalo na rin kung may ube, mas masarap. Ako nag-street food trip din eh. Nakita ko rin mangga, melon, saka pineapple, at kita nyo mga yellow. Tinitingnan mo pala ang ay very refreshing na rin. Parang ang sarap din ng pineapple, pero sa melon tayo. Kasi yung melon talaga yun yung summer drink eh. Di ba kung minsan pag summer, halimbawa nasa beach ka, talagang melon yung ano, yung drink, yung talagang i-scrape mo yung melon, lalagyan mo ng tubig, lalagyan mo maraming yelo, asukal, tapos kung minsan in this case, merong gatas. Or kung nasa bahay ka lang, ang sarap ng melon lalo na pag summer. At dahil bumabanas na, melon tayo ngayon. For 20 pesos, ay, sarap na rin. Pero yung kahit ano yung food trip mo, eh, kasi next food trip kami ngayon, ang mga kinain ko, isaw, maruya, Shanghai, tapos kanina nag-proben din ako. Ari ang perfect na panapos. Sarap, melon. Funny thing sa melon, share ko lang, yung melon itself, di ko siya masyadong gusto yung pag ano lang, yung nakaslice lang tapos yung kakainin mo. Di ko siya masyadong gusto, parang nakukulangan ako sa tamis. Pero pag garni na nasa drink na, ay, ang hirap hindian. Another classic pampalamig. Ngayong tag-init, see you sa next one. Narinig tayo sa Angel's Milky Fruits. May refreshment ka na. Parang gusto ko na fresh calamansi para refreshment na, vitamin C pa. Pag naglalakad-lakad ka, makakahanap ka ng garne, naka-plastic, naka-straw. Usually, ang mga nakikita natin garne ay mga sa malamig ito. Mga fruit juices at are calamansi. Lasang-lasa mo pa rin yung calamansi tapos merong tamis. And again, very refreshing. Yung calamansi talaga, basta malagyan mo yan ng tamis, tapos malamig, napaka-refreshing yan. Para sa next natin na pampalamig ngayong tag-init. Ang sadya naman trending din sa Pilipinas, kahit saan ay pinipilahan. Din tayo sa Yaw-Yaw. Kakatuwa rin, nga ngayon ako nakakita ng karne na ano, parang ano ganta, kombi, <laughs> parang kombi, parang Volkswagen Kombi ang pwesto niya. Order tayo niyan. Order tayo ng isang medium tub. Hati na kami ni Aisha doon. So, ang medium tub nga pala ay tatlong toppings. So, magaan tayo.
Almonds. And then for the fruits, ano tayo na mango and then creamy caramel sauce. Sorry na medium, froyo. And then ang ano to, kaya ito yung pinipili ko na trio. Kasi like yung froyo, ano yan, medyo maasim. So yung sweet caramel sauce, siya ang maglalagay ng tamis. And then anything crunchy, yun ang dinadagdag ko dyan for the added texture kasi yung froyo, creamy yan. And then mango, yung sweetness ng mango, tapos konting asim. Perfect complement yan din eh. First bite. Thank you, Lord. Pag first time mo talaga mag-froyo, <laughs> na ano ka, ang asim naman yan. Kaya ganito kailangan may complementary toppings. Ito bagay na bagay yan. Highly recommended itong tatlong to. Ang maganda din eh, bukod sa pampalamig, dessert mo na rin. So, aring halo halo na rin, 180 pesos. So, marami yung nakikita mga gulaman, dalawang kulay. Parang may nakikita akong kaong, nata, tapos milky, may Rice Krispies, ube, saka leche flan. Yan oh, di ka napapaibig ng halo halo. Ngayon nakabanas. Aring halo halo na rin, parang siya yung ano, special na halo halo na usual natin na ano sa mga restaurant, sa mga kanto-kanto. Yung ano niya, yung yellow niya, nice creamy texture. Ang ganda ng pagkakashave ng ice, talagang pinong-pino. Try natin. First bite. Thank you, Lord. Nice. Medyo may konting tamis na. Tapos pag kumakain ako ng halo-halong garne, inuuna ko na tong leche flan. Are, usually, kakainin ko ng buo, pero since hati kami ni Aisha, kalahati laang. Iba kasi ginagawa sa leche flan, hinahalo sa halo halo. Kayo ba? Let me know in the comments kung ano ginagawa nyo. Tapos hahaluin na. Medyo naparami lang yata yung milk nito kaya parang naging, ano na, naging liquid na, parang naging shake na. So yan, may nakikita rin akong saging, gulaman, beans. Yung mga typical na nakikita nyo sa halo halo. Made special with Rice Krispies saka leche flan. Dito kasi sa Tagaytay, pag tanghali, although mahangin, saka mas malamig definitely sa Manila, medyo mabanas na rin. Kaya halo halo, welcome treat to. Sabagay yung halo halo, kuminsan kahit maginaw, sarap din maghalo-halo eh. Lalo na pag karne mabanas, a refreshing treat.
Solid stop sa ating mga pampalamig ngayong tag-init. See you sa next one. Isa pang sikat na pampalamig pag tag-init, mais con yelo. Narinig tayo sa Tonton Sisig kasi nagsisig kami din eh. Tapos yan, nakita ko meron silang mais con yelo tapos may leche flan ko, panalo rin. Ayan na, tamang-tama, kabanas din eh sa Calamba. Tapos kami nagsisling sisig <laughs> kaya are, naghahanap ng pampalamig. Ayan. Kasi maraming ako kilala, mas gusto nila yung mais con yelo kaysa sa halo halo. Ikaw ba, team halo halo ka or team mais con yelo? Let me know. Leche flan muna tayo. First bite. Thank you, Lord. Yung leche flan nila, parang yung mga ano, pag mga baysanan, mga piyestahan, ganun yung leche flan. Tapos yan, hahaluin na natin. Ako, ano ako eh, team halo halo ako. Pero pag nandyan yung mais con yelo at walang ibang option, okay na okay din sa akin na mais con yelo. Or tulad itong vlog na to na marami na ako na feature at marami pa akong i-feature na halo halo para maiba naman, mais con yelo naman. Tama-tama lang yung tamis. At ang importante, very refreshing. After dito, maghahanap pa tayo ng mga malulupit na halo halo at iba pang pampalamig ngayong tag-init. For now, this should do the trick. Narinig tayo ngayon sa The Outlet sa Lipa. As you can see, medyo maaraw. Meron tayong pampalamig din eh. Tayo ay magje-gelato din eh sa Koibitos, World of Gelato. As you can see, iba't ibang flavor sila. Yung iba ubos na kasi dito talagang hindi sila nagma-mass produce. Ayan, kita nyo iba't ibang flavors. Medyo mahirap pumili. We'll go Pinoy. For this episode, mag-aano tayo Batangas Tablea, Kapeng Barako, saka Chocnut. Ayan, grabe, na-miss ko tong Koibitos World of Gelato. So dito, gelato siya, hindi siya ice cream, which means this is creamier. Yan. Tapos kung mapapansin nyo, may mga flavors sila na ubos na kasi hindi sila nagma-mass produce. Talaga they make their gelato in small batches. Kaya swerte natin nandito yung mga local flavors natin na pinagmamalaki ng mga Batanggenyo. Start tayo sa Kapeng Barako. So yung dessert natin, pampagising na rin. Yan oh. First bite. Thank you, Lord.
Nandun pa rin yung pait ng kapeng barako, pero yung refreshing taste ng gelato saka yung konting sweetness nandun. Wow, such a treat. Tapos meron din Batangas Tablea. Yan, din sa Batangas ang sarap mag hot choco drink dahil sa tablea. Sarap din ng champurado. Masarap din pang gelato. Meron din chocolate. Yan. Kakamiss ang chocolate ano. Itong tatlong flavors na to. Yung kapeng barako, bitter. Tapos yung tablea, may konting bitterness pa rin pero may konting sweetness na. And then yung chocolate, yun yung matamis. Kaya ang ganda, nagko-complement sa isa't isa. Tapos itong isang large cup, 179 pesos. Up to 3 flavors na yan. Tapos may small cup sila, 129 I think, 1 to 2 flavors. Yung kay Aisha kinuha niya salted caramel. Meron pang libre na waffle crisp na silang gumagawa. Kaya masarap dito. Kakain ka kahit saan sa outlets. Dini, magpapanghimagas. Very refreshing stop sa ating mga pampalamig ngayong tag-init. See you sa next one. Malakasan agad ang ating halo halo. <laughs> Halo halo cheesecake tayo. Actually, marami silang iba't ibang varieties din eh. Pero din tayo sa nagpasikat sa kanila. Halo halo cheesecake. Grabe, ang dami nagpapadeliver oh. Pila eh ang mga deliveries. Bukod sa mga halo halo, mga dessert, meron din sila din mga fruit shake, mga milk tea, saka mga lemon juice. Meron palang leche flan halo halo cheesecake. Diyan tayo. Grabe yung mga pila ng mga sunod na gagawin. Ah, yan yung pinaka-yellow niyo, sir. Ah, kala ko kung anong biniblender. Kala ko shake. Yung pala, yun na yung pinaka-yellow niya. Di malasa na niya. Tapos yan, nilalagyan ng leche flan. Frozen din, sir, yung leche flan. Frozen din yung leche flan, kaya very refreshing. Grabe naman tong halo halo na to. Now this is a dessert halo halo. Grabe, can't wait to try this. And not just one, but two. Dahil buy one, take one na rin. So yan yung laman niya. May gulaman, meron daw yung nata. Ayan, so ito yung yellow niya. Ito yung ginagawa. Yan yung parang pinaka-cheesecake component niya. So dyan pala ang solve na solve ka na. Tapos, lalagyan ng gatas. Sabi yan pala, napaka-refreshing na yan eh.
Tapos imagine mo, ilalagay din eh. Tapos are, yung mga typical na mga paborito natin sa halo halo, mas pina-special laang yung cheesecake na yon. At yan, meron din silang mango graham, another popular refreshment kapag tag-init. Are, naging popular ang mango graham parang mga 5 years ago. Din sa Joshed Food Store meron din. Nandun yung tamis-asim ng mangga, tapos yung sarap na pag iniinom mo with graham. Very refreshing. Pero doon pa rin ako sa halo halo. May mga pearls din pala siya. Ayan na, sa wakas, matitimusan na natin ang trending na cheesecake halo halo ng Joshed Food Store at may leche flan pa, kaya napaka-special na rin. Bago ko tikman lahat, gusto ko muna tong cheesecake part niya. Yan. So yung yellow niya, hindi siya basta-basta shaved ice. So basically this is, so bale to cheesecake shake. Yun na yun. Yun na yung pinaka-yellow ng halo halo na rin. At titimusan na natin. First bite. Thank you, Lord. Wow! Sarap. Yung ano niya, itong pinaka-yellow niya, parang yung ano, parang yung mga shake nung kabataan ko. Nice. Tapos syempre yun, may cheesecake flavor. Merong leche flan. Creamy. Tapos medyo frozen. Tapos to hahaluin na natin. Yung cheesecake na pinaka-ice, masarap na. Lalo na pag hinaluan ng mga paborito natin na halo ng halo halo. Iba talaga yung sarap ng halo halo on a hot afternoon, summer afternoon. Brings me back to the days nung kabataan ko na paghapon, hahanap kami ng halo halo <laughs> sa kanto-kanto. Tapos ang halo halo no, masaya na pag may nata, hihingi ng extra asukal. Itong halo halo na to, hindi lang refreshment, dessert na. Ito yung mga ano, halo halo na kung part siya ng menu ng isang high-end na restaurant, magiging mabenta to. And presyohan mo to ng 168 sa mga restaurant, 168 kahit isa lang, sulit na. Di buy one take one pa. Tapos hindi madamot sa mga halo, sa mga ingredients. Very satisfying and at the same time, very refreshing. At are, yung mga halo halo na iniinom. See you sa next one. Yan, tatapusin natin ang ating mga pampalamig ngayong tag-init sa isang iconic na <laughs> pampalamig ng mga Pilipino, ang samalamig. Magkano sa samalamig? 10, isa. 10 apo. Siyempre, ang pampalamig of our childhood, samalamig.
Pero yung pagod na pagod, galing kang plaza, nag-jerbase ka, habulan, taguan, parang iinumin mo, classic na classic. That's it for today's vlog. Thank you for joining me. Sana nag-enjoy kayo. And if you did, make sure to click on the subscribe button and notification bell and watch my other vlog right here. Thank you for watching. I'll see you in a bit.